Good morning, good morning. So ito pala mga boss yung ating incubator na automatic. Pero tayo yung itlog dito na dati ito ay fifty-six yung capacity niya. Tapos yun sa pagsanhi ng paglindol-lindol, uh, meron tayong hindi nabuo na walong piraso. Yan, so tinanggalan natin kasi nagkandling tayo ng fifteen days ng ating itlog. At saka wala, may walo na hindi nabuo. So yun. At ikaano na nila ngayon yung itlog na to, seventeen days. So antayin natin yung apat na araw pa para sa kanilang hatching. At pag bukas, tatanggalin din natin to, no? At saka ilagay natin dito sa baba. Meron kasi yan dito. So June yung hatching nila. So automatic incubator natin to mga farmers. So ibabalik na natin. Yan yung ating incubator. Yan yung stand niya. So yan. So makita natin dito yung date ng ating paglagay. Uh, zero four. So dito. So sa twenty-two. Saka sa twenty-five yung last hatching. So yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all.